Pamilya. Hindi ito kakulangan dahil ang pagmamahal ng aking ina ang nagpunan. Nay, pasok na po ako. Ito ang araw na lalahok ako sa patimpalak ng One Bataan, ang temang malapit sa aking puso. Dahil ang storya nila ay inspirasyon ko. Dahil lahat tayo ay may kwento.
Pamilya. Ito ang aking inspirasyon. Mahirap maging mahirap sa pagkamit ng pangarap. Edukasyon ang aking naging gabay simula nang namulat. Ako si Carish. Isang anak, isang estudyante. Sa bawat yapak ng aking pangarap, aking baon ang suporta ng aking pamilya. Mahirap man ang sinusuong, ako'y di uurong. Dahil bawat tao ay may karapatan sa edukasyon.
Katatagan. Salitang hango yata sa aking tapang na sabihin na ako ay miyembro ng LGBT community sa aming angkan. Ako si Randy Monton, isang katutubo na mula sa lahi ng mga Aeta. Sandalan ng aking pamilya sa pangmamaliit ng iba. Sa kabila ng pinagmulang kultura, hindi ko naramdaman na ako'y kakaiba. Ako'y tinanggap at buong pusong niyakap sa bawat yapak ng aking paa, sa bawat kembot at kurbada. Dala ko ay ngiti at pagmamahal ng pamilya at ng aking lahi.
Pag-asa. Ito ang aming pinanghahawakang sandata. Sa bawat pagpulot ng basura ay katumbas ng isang bagong umaga. Batid natin ang malaking epekto sa ating klima. Ang Gaspi Guardians ay nabuo dahil sa pagmamahal sa kalikasan. Ako, si Jessica De Leon, ang bawat isa ay kabahagi sa paglaban sa climate change. Maliit man o malaki ang ambag, lahat tayo ay may pagbabago at pag-asang hinaharap.
Sa kabila ng hirap, ako'y iyong pinatatag. Kahit ako'y mag-isa, alam ko nandyan ka. Tatlong storya na sa akin ay nagpatatag. At sa anumang dagok ay mayroong pag-asa. At sa aking magbibigay inspirasyon para bumangon. Salamat! At ngayon ako'y haharap ng matatag sa aking bagong pamilya.